Mga kabusing, may nakita tayong sapot oh. Ayan, sapot yan mga kabusing. Yan, pababa. Tapos hindi natin nahanap si pamangkin. Ayun oh. Ayan, talaan siya mga kabusing. Yun, talaan na medyo patiim pa. Yan.
Balay.
Kitaan dayon eh. Okay, hindi lang natin kunin, iwan lang natin.
Oh, iwan na natin.
Magaling pa rin si pamangkin. <laughs> Okay. Mga kabusing, may hinahanap sila bayaw at pamangkin. Ang kapal ng sapot mga kabusing oh. Yun. Makapal-kapal na sapot. Mukhang malaki na gagamba to. Dako ni dong. Gahi kayo.
Nasa giran gid ko ni klaro gid kayo.
Kani gipuy-an ni niya. Awa sad ni. May kuan. Sana makita mga kabusing, malaki.
Dito lang oh.
Pero wa man siya nakanaog diri dong.
Wala bitay nakanaog. Nahulog lagi ni. Nahulog na appeal din ako, nahulog na.
Dani hagdanan.
Nagdani kagdanan.
<laughs> Dinadapa-dapaan nila mga kabusing. <laughs> Ayan, pag wala, iwan natin. Balikan lang natin sa gabi.
Balikan na natin yan sa susunod at sa mga
Araw.
Araw na gabi. Yan na eh, klaro hindi na na. Balik ko na ito gabi ah.
Okay. Balikan lang namin mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan oh, nasa baba siya mga kabusing. Ayan, ito yung mga sapot niya nandito. Ayan oh. Nasa ilalim. Tapos yan oh. Ayan, sapot mga kabusing. Kaya nakita natin si gagamba. May pababa siya dito. Ayan oh. Butyog na hindi pa tamang sukat mga kabusing. Iwan lang natin siya dito. Yan. Okay. Yan ka lang boy. Hanap pa tayo ng iba mga kabusing.
Mga kabusing, habang pauwi na kami, may nakita pa sila. Ang galing nila mga kabusing.
Meron pa. Ano yung
Wala ra din laway oh.
Ay, ang unang balay dari.
Nara din laway daw no.
Oh. Oh, mo na yung laway.
Ayan. Ayan si Gagamba mga kabusing, pulahan pa din. Yan. Pero kulang pa. Ay, hindi yan gagamba, si pamangkin yan. Ito yung gagamba. <laughs> Nasa ilalim si pamangkin, no? Naghahanap pa.
Akala ko iba yan eh.
<laughs> Ayan. Mga kabusing, magulo ang kamera natin.
Magulo. Ang kalibutan.
Ayan, kunin lang natin. Yan mga kabusing. Yan. Kaso hindi pa tamang sukat pa rin. Pulahan, oh. Pulahan siya mga kabusing yung nakita ni pamangkin dito at ni Bayaw. Ito yung sapot, oh. Okay, iwan natin. Iwan natin si Gagamba dito.
Okay mga kabusing, magandang hapon. Pauwi na kami mga kabusing. May nakita na kaming gagamba. Pang-upload na namin yun sa ano kasi wala na kaming upload-upload kasi nung nakaraang linggo bumagyo kasi eh, hindi kami nakapag-hunting.
Hunting.
So okay mga kabusing, paki-kuha na lang mga kabusing, paki-like, comment and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para lagi kayo updated sa aming mga bagong videos. And don't forget to subscribe our YouTube channel and our Facebook page. Paki-follow mga kabusing. Salamat sa panonood.
Okay, <laughs> yan.
Okay.
Yan si pamangkin mga kabusing. Maraming salamat sa panonood at saka sa suporta nyo palagi sa channel namin. Kahit may darating na ulan kanina mga kabusing, naghunt kami dahil kami wala ka na kaming pang-upload mga kabusing. Okay.